At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi, good morning po and welcome po sa ating araw-araw nag-uumapaw na pagpapala ng ating Panginoon. Praise God! So it is indeed a good day for all of us. Salamat po sa paggising ng maaga para po makatunghay sa ating A A N P at yung mga later naman mag-view nito, still the blessing of the Lord is upon you. So before anything else, tayo pong lahat ay manalangin. Let's pray together. Thank you, Lord. Father, in the name of Jesus, nagpapasalamat po kami sa napakagandang araw na ito. Lord, bukas po ang langit para sa aming lahat. Lord, ang mga pagpapala nariyan na. Lord, kaya naman we are all expectant. Lord, bukas na bukas ang aming mga kamay. Sahod na sahod kami, Panginoon, to receive from you because we know that the God we serve is faithful and true. Lord, kaya naman ang buong maghapon na ito, inaalay namin sa iyo. Tulungan niyo po kami, palakasin niyo po kami, bigyan niyo po kami ng bagong inspirasyon, gabayan niyo po kami, Panginoon. We just thank you, we bless you. In the name of Jesus, we all pray. Amen, amen. Praise the Lord. So ang episode po natin ngayon is about matira matibay. Have you ever heard of that parang saying, ano, na talaga naman amidst adversity, eh talaga naman yung resilience, eh yan ang aangat sa lahat. Tamang-tama po ang ating uh, topic, lalo na nitong mga nakaraang mga panahon at pagkakataon na ang ating bayan, even yung isyong pandaigdigan, ay punong-puno ng kaguluhan. Ano po? Yung gera po sa Israel ay nananatiling ganun pa rin. Bagamat more than two thousand years ago, panahon pa ho ng Old Testament, may gera na doon eh. Hanggang ngayon may gera pa rin. No? Kasi ito talaga ay uh, kanilang uh, tinatahakang Uh, pathway, no? There's no other way, no? Kasi palagi silang merong, merong territorial dispute. Pero yung modern times na scenario nito, dahil may mga dispute doon, nakakaapekto po ito, hindi lamang sa kanila doon, kung hindi sa pandaigdigan. Kasi alam niyo naman yung nasa Mideast na mga countries, pag may mga tension, nako, ang apekto po niyan unang-una ay ang presyo ng mga langis, ng mga krudo, nako, yung mga petroleum oil and products, ganyan. Nako, so apektado po ang lahat. No? Kagaya din po sa ating bayan. And of course, sa pagpasok po ng holiday season, nako, nararamdaman na po natin na unti-unti na naman na tumataas ang mga presyo ng bilihin.
No? At recently nga po nitong nakaraang mga na, na linggo, eh nakarinig tayo ng balita, no, na uh, niyanig ng six point eight magnitude ang, ang Mindanao. But nagpapasalamat po tayo sa ating Panginoon. Meron po tayong J C S G O Mindanao sa South Cotabato. At sila naman po ay prinoteksyonan ng ating Panginoon kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. But you know, pag naki-, naririnig po natin itong mga ganitong mga balita, these are the things that are beyond our control. Ito po yung mga nangyayari sa ating paligid na sana pwede natin pakialamanan o ma-manage, pero these are beyond our control. No? Wala po talaga tayong magawa at magagawa sa ganitong mga pagkakataon, maliban na lang talaga na tayo ay magtiwala sa ating Panginoon. Salamat sa Diyos na meron tayong Panginoon na tumutulong sa atin. And on our part, no, kailangan po tayo ay talagang maging matatag, no, sa ating pananampalataya, that we be resilient. No, mag, yung kumbaga nilalaban natin, tama. Pinaglalaban natin, tama rin po, at ipanglalaban po natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoon sa ganitong mga pagkakataon at ganitong panahon. Lalo po na tayong mga Kristiyano, lalo na sa community ng Jesus Christ Saves Global Outreach, na kung saan ang taon po ng twenty twenty-three is declared as the year of our victory. At kung tutuusin, ako, ilang tulog na lang po matatapos na ang taon ng twenty twenty-three. No? So kumbaga yung pressure din, no, yung kabi-kabila pa rin ng mga sitwasyon natin na maaaring, you know, still hanging and still pressing us, no? Ito talaga yung maaaring magresulta ng dalawang bagay sa atin. It's either magresulta talaga ito ng tagumpay, praise God, or naku, baka malapit kung kailan tayo malapit na sa dulo, eh lalagapak pa tayo, o kumbaga manghihina pa ba tayo, o habang mapa-, mamala, palapit na tayo ng papalapit dun sa end of the year, yung finish line natin for twenty twenty-three, eh doon pa ba naman tayo bibigay? Doon pa ba naman tayo ayawan na? <laughs> Doon pa ba naman tayo aayaw pa? Diba? Kaya napakaganda po na tayo ay maging matatag. Sabi po sa Second Corinthians chapter four, verses seven to eight in the New King James Version, we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power of God and, um, uh, that the excellence of the power may be of God and not of us. We are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed. Wow. So kung tutuusin, alam niyo po, itong mga bagay na na nagsusurround sa atin, na nakapaligid sa atin, mga persisting situations, no, or conflicts, or you know, mga problema na hindi pa natin na, nareremedyohan o nasusolusyonan, and they're remain to be a problem or a, a situation to us. No, sabi po ng Biblia, maaaring ang mga bagay na ito aapekto sa atin. Maaaring ang mga bagay na ito, eh, seemingly, you know, mapanghihina tayo or madidiscourage tayo or, you know, medyo madidisrupt tayo ng mga ito. Pero, you know, we're not forsaken. We're not uh, abandoned. We're not totally in despair dahil may kapangyarihan ng Diyos na nasa sayo at nasa akin. At yung kapangyarihan ng, ng Panginoon na yan ay sumasagisag sa salita ng Diyos na ating ipinupuno sa ating mga buhay araw-araw po. Kaya napakaganda na every morning tayo po ay mag-tune in sa ating A A N P kasi these are just bits of the Word of God na pwede na nating itakbo buong maghapon. Amen, no? So, kung ano man po ang ating mga sitwasyon ngayon, mag-hold on po tayo. Maging matatag ka, maging matibay ka. I encourage you na tindigan mo ang pananampalataya mo sa ating Panginoon dahil ang Panginoon na nangako sa atin ay tapat. So kung ano man ang iyong mga uh, prayer focus or prayer request today or mga prayer concerns, no, sa maghapon, you know, we just have to lean on God na may kapangyarihan sa atin na ibinigay ang ating Panginoon. And that is our faith. That is the presence of the Holy Spirit in our lives. That is the Word of God that is operating in us. Ito po yung mga kapangyarihan ng Panginoon sa atin. You know, hindi man natin nakikita na uh, umayos na ang pangdaigdigang kapayapaan, pero it doesn't mean na wala pong ginagawa ang Panginoon. Hindi naman ibig sabihin na may problema ka pa ngayon, ay hindi na ba sumagot ang Panginoon sa prayers mo? O wala na bang tulong ang Panginoon sa'yo? Hindi po. Ang tulong natin ay laging nagmumula sa ating Panginoon. We just have to rest on the power and on the Word of God. Kaya po ngayong umagang ito, mga kapatid, be resilient. Maging matibay ka sa lahat ng sitwasyon. Huwag kang bibigay. Konting panahon na lang, katapusan na ng uh, taon na ito. And who knows, no? Marami pa po itong linggo na ito at mga araw na ito. Huwag kang manghihina ng loob. Baka iniisip mo na, ay nako, this is it for me. Hanggang dito na lang. Siguro hindi na aabot. Hindi na talaga mangyayari sa akin for the year. No! You better change your mind about this kasi ang Panginoon po is the God of timing. Who knows, habang nakikinig ka ngayon, pagkatapos nito, andyan na ang blessing mo. Who knows, within the week or within the month or even before the year end at the strike of eleven fifty-nine p m, bago talaga magpalit ng kalendaryo, ang tagumpay ay mapasayo pa rin. Amen. Sapagkat ang Panginoon natin ay tapat. Yan po ang panghawakan natin ngayon. Maging matatag tayo, maging matibay tayo. Huwag tayong bibigay, huwag tayong magpapatalo. Amen. So ngayon po, mananalangin po tayo. Ibaon po natin yung encouragement ng Word of God, ha. May kapangyarihan sa atin. Talagang matitira tayo dahil tayo ang matitibay sa ating pananahan sa salita ng Diyos. So let's pray together. Join me in this prayer. Father, in the name of Jesus, salamat po. Thank you, Lord, for the promise of help, O God.
Thank you for the promise of grace, for the promise of mercy, your favor, your blessing overflowing upon us today. Lord, salamat po na anuman yung kinakaharap namin, magtitibay kami sa aming pananampalataya. Lalaban kami, manglalaban kami, ipanglalaban namin ang aming pananampalataya sa iyo sapagkat alam namin, kasama ka namin, hindi mo kami iiwan, hindi mo kami tatalikuran. Kaya po, Lord, we thank you for this day. We bless you. In the name of Jesus, we pray that we declare in Jesus' name. We all say, Amen, Amen, Amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!
Naranasan.